Hello guys, pasyal tayo ulit sa sinasabi kong farm na tanim namin dito. Ngayon pakita ko sa inyo, may mga bunga na oh. Ang laki oh. Tignan nyo guys oh. Ang laki ng bunga, kalabasa. Made in Qatar. Malaking malaki yan oh. Malaki yan. Yan oh. Hindi mas malayo eh. Tapos ito pa guys oh. Sa loob. Ito sa loob ito. Malaki din yung kalabasa yan oh. Ayan oh. Malaki, malaki yan. Ayan. Malaking kalabasa. Marami pa dito guys. Meron pa dito. Ito yung mga tanim namin dito. Ito guys. Ayan o. Ayan o. Malaking kalabasa yan. Ayan o. Malaking malaki. Marami pa dito guys. Nakatago lang sila eh. Nagtatago. Ayan, malaki ito. Malaking kalabasa.